Hello guys! For today's video, hahanap tayo ng bahay dahil dito na tayo titira ngayon sa Yamanashi. Kasama ni Baby Loves. Para malapit na tayo kay Baby Loves, hahanap tayo ng bahay. And hoping may mahanap tayo yung malaking malaking malaki pero mura lang. Halos donation lang. <laughs> Sana makahanap tayo nun. Yung zero yan guys.
Walang zero.
Hanap tayo nun.
Walang bayad.
Yung walang bayad, patitirahin lang tayo ng libre. And guys, after nila Papa pagpunta dun sa agency ng bahay, meron na tayong binigay sa atin ng papel. Ito yung mga available, ibig sabihin na pwede natin tingnan. So, ayan ang presyohan niya ay kulang pitong lapad, pitong kwarto, kasama na yung kusina, sala, at extra mga tulugan ng kwarto. And then, ito naman ay pitong lapad. Tapos, ganito yung itsura ng bahay niya. Ayan, may, yung L D K, meron siyang ibig sabihin ay living room, uh, dining room, tsaka kitchen. Tapos isa lang yung kwarto niya, ayan. So makikita niyo yung plan dito. Hindi natin masisilip yung hanggang loob kasi biglaan lang kami. Hanggang labas lang yung makikita natin. Tapos eto naman yung isa. Old style na siya guys, pero pitong lapad at apat na libo pa din yung presyo niya. At maluwag naman siyang tingnan. Ayan, makikita niyo, six D K. Kailangan natin mabilis. Kasi ito yung old style na bahay. Ang presyo niya naman ay five lapad, six D K. Alam niyo dito, kumbaga, city kasi dito kaya medyo pricey sa kanila. Pero province pa rin yung presyo nito kumpara sa Tokyo. Kasi sa Tokyo talaga mahal talaga mga upa dun guys. And then ito ang ganda oh. White, ano din siya, yung bahay. Tapos, yung L D K lang siya, ayan, pitong lapad at uh, limang libo. So may parking lang kasama yan. Ito old style din, anim na lapad. Yung L D K din. Tapos maluwag-luwag din siya, ayan. Yun nga lang din natin siya makikita. And then meron ako nakita na pero na parang ma, medyo nagustuhan ko kasi five D K. Tapos one hundred forty-six square meter siya. Nagawa siya noong, one, noong nineteen ninety-five September. So ganito dito guys, kapag naghahanap kayo ng bahay, complete details kung kailan siya nagawa. So malalaman nyo kung ilang taon na yung bahay. Tapos yung presyo niya, kung ano yung mga uh, ano dito, yung mga information nandiyan nakasulat. So andito na rin yung kanyang plan ng bahay. So ayan yung entrance niya, ito, ayan, I think. So, tapos yung toilet, makikita nyo na dyan. Baka ito yung entrance. Pagpasok kwarto. Ganyan yung mga usually itsura ng bahay dito sa Japan. At pupuntahan natin. Yung una-una natin bibisitahin, guys. seven D K. Ayan. So, ayan guys, sinisilip natin yung bahay. Ito? Ah, So, ito, tabi talaga siya ng palay. <laughs> Honto ni hatake garon din.
Parang ganyan din ganyan kanyo sa sa isang mahal po ang kapal ng mukha.
Min pitong lapad.
Sa ano talaga mas maganda sa City Hall talaga? Mga
Guys, ganyan yung unang bahay. Tapos meron siyang heater na na ano, solar heater. Ganyan yung itsura niya sa harapan. Open siya masyado sa tao. Ang maganda lang. Sabi ko kasi dream ko, nasa ano, rice field. Ne, Malcolm, mama na yume wa tonari ni sumun dayo ne.
Ayan, hatake pa lang.
え、なんですか？
Kore ga okay.
あ、畑。
Kore ga okay.
あ、 田んぼね。米。
So, so, so. Mawari wa kome no tonari.
Parang hindi titira sila Asta dito sa inyo.
Ah, tama. Sayang lang din natin masisilip yung loob. Ganyan siya kalaki. Ganyan yung mga typical na bahay ng Hapon dito.
Hiroy ne.
Oo. Ayan. So, ganyan siya kalaki. Malaki, kaya lang old style talaga. Tapos may katapat pa siyang park. Park yan, guys. Tabi ka pa ng rice. Rice farm.
Ano daw?
Oh, kore ga papa no office na dati.
Ah, dikit. Ito kasama?
Oo. Ito, oh, yung parang ng, mm, sige, payoko na makahinga. Natin yung pangatlong bahay natin na nakita. Ayan, ang ganda ng tanawin, guys. Bundok.
Kung tapat sa akin.
Guys, ang ganda.
Yan ang ilong ko eh.
Ang laki niya. Tsaka ang laki ng garden.
Ito ang ganda to eh.
Ang laki ng garden niya. Ganyan siya, guys. Dalawang parking. Dalawang kuro. Meron pa siyang bukod na ano doon. Na bahay. Ang ganda sana niya tingnan.
大変だろうな、不動産屋も。
Mm.
仕事だから。
Malayo pa sa kapitbahay.
Ang mura na ito din. Ka- pero kung direkto, mas mura kasi Fudoyasan yan eh. Meron silang samang dito eh. Maitsuki.
Wala bang hindi ba pwedeng kontakan direct?
So, ayan guys, ito lang yung nagustuhan namin na tiningnan namin, na pinreserve namin kung pwede namin makita kinabukasan. Dahil nga kinakailangan natin magpa-reserve ng araw. Tapos sayang nga lang, itong likod niya ay bakanting lote na may pader nga lang. Kung ito ay open sana, pwede na sana mag-farm dito. Ay agad-agad siguro nakapag-decide ako. Kahit medyo hindi ko gusto yung mga room niya sa taas kasi medyo maliliit at dalawa nga lang. And after neto guys, punta naman kami ng recycle shop. Tingnan nyo naman. Leather talaga to eh.
Yung piso.
Leather talaga to.
Punasan mo lang yun.
Piso.
Sarap yan lagi.
Tingnan nyo.
やばいっすよね、ここめっちゃ安い。
Mm-mm. Kono leather wa naosu dekiru yo. Penki dake de.
ひゃくえん?
Hakuyen.
Yan.
ひゃくえんいっこでしょ、でも。
Piso lang guys. Oh. Ayun po. Tapos tingnan nyo oh. Buong-buo pa siya oh.
Oh, ito, Gojo yan lang. twenty pesos lang guys.
fifty. Sabi, din eh, ako yun.
Hmm. twenty pesos. Oh, bagong-bago pa, leather talaga siya. Oh. Minsan yung mga ganitong murang-mura, nakakatakot din bumili kasi alam nyo kung bakit. Minsan may mga history dyan, di natin alam kung may mga nangyaring kababalaghan na ba dito. Kaya pag binili nyo yung ganito, asahan nyo na may libreng yakap sa gabi.
Ito.
Minsan meron kayong makakandong na lang, ganon. <laughs> Pagkatapos, bumili lang kami ng pizza and then umuwi ng bahay. Tapos ang nakakatawa dati kasi buy one take one to. Ngayon hindi na, half price na lang siya, kaya pwedeng isa lang ang bilhin mo. Pero ganon din, dahil nga marami kami, dalawa din yung binili ko. Pero mas nakamura tayo this time kasi hindi ako nagpalagay ng mga extra toppings. At ang pinipili ko nga pala madalas yung may pineapple, yung tropical. And then kinabukasan paggising natin ay eto nga, pumunta tayo dun sa bahay na gustong-gusto nating makita yung looban. At isa lang yung napili namin kasi nga guys, hindi talaga ako mahilig sa mga masisikip na bahay. Kaya ito lang yung pinareserve namin na para makita natin yung itsura niya sa loob. Hello, ja!
えっと、
Yamachi machi!
Ito yun, oh.
Mm.
Japanese room.
Oh, hiro, hiro.
Parang katulad sa amin ito yung ano, genkan.
日より。
Ay, ang ito yung maganda tayo. Tapos tatambayan.
Hindi, take.
Hindi dito, nakaupo dito. Yan yung gusto ko eh. Kami na lang dito, doon na lang ka sa amin. <laughs> Yung pala yun.
Oo, oh, paupahan mo na lang sa'yo. Dito ka na lang.
Ayun.
Diba? Mas maluwag pa to. Malapit ka pa sa viewing. Nagustuhan ko dito actually kasi yung parang pinaka-living room niya at yung Japanese room niya ay nasa tapat mismo ng garden, which is maganda kasi plan ko sana maglagay ng farm mismo sa harap ng living room kasi yun yung dream house ko. Kaya lang dahil nung narinig ko nga na kailangan five years contract lang ay umalis na kami dahil nga mayroon ng uh, titira dito yung may-ari uuwi na from America. So ayun, bigla akong nagdalawang isip na dito ba kami titira. At saka hindi ako nasanay, tsaka sanay kasi ko guys sa medyo maluwag na bahay na. Kaya medyo nasisikipan na ako dito, lalo na dito sa kitchen niya. Kung makikita niya, yun yung pinaka living room niya talaga actually. Tapos yung kitchen niya, karugtong niya. And then yung, alam niyo yung island, nasisikipan ako sa ganyang island kitchen guys. Dati kasi namin bahay, ganyan din ang itsura. Tapos ito naman yung likodan niya, ayan, may pader siya na harang. Nasayang sana kung diretso yung lupa na katabi natin na pwede natin gawing farm ay medyo kaya ko pang ano patusin. Pero hindi nga daw niya sakop yung ano na yon, yung garden na yon. And then sa may likod naman ng kitchen, makikita nyo naman yung kanyang uh, palikuran. And then dito yung labahan sa area na to. Ang maganda lang dito guys, maluwag yung lababo niya na hilamusan at toothbrushan.
Tapos, yung paliguan niya, medyo maluwag din, which is common size lang naman din ng mga paliguan dito sa Japan. At ang maganda lang dito kasi nga, medyo modern. Kasi kapag ka mga old house guys, pangit yung mga lab, ah, ano nila, pinaka-bathtub nila. Usually stainless, lalo na sa mga probinsya. Pero dito okay naman siya. And then umakyat tayo sa second floor. Dito naman ay sinilip natin yung kanyang kwarto. At natutuwa nga ako dito may lababo. Sabi ko, bakit may lababo dito? Siguro dyan na rin yung toothbrush kapag tinamad ka na bago ka matulog. And then, ang luwag ng mga kwarto. Ang problema nga lang guys ay connected siya. Kumbaga, um, nabubuksan yung pintuan sa kabilang kwarto na ayaw ng mga anak yung ganyan kasi nga gusto din nila ng privacy. At dahil dalawa nga lang siya, so kung dito kami titira, amin tsaka kay Aka rin na lang. Actually, di naman kasi namin nakasama si Ate Aska next year. Yun nga lang, kapag may bisita, wala matutulugan na extra kundi dun sa baba. At ganyan yung itsura niya sa taas kung sisilip kayo sa kanyang balcony. Medyo mainit kasi yung ganitong type ng balcony. Alam niyo kung bakit. Yung mga yero na yan, na nakikita niyo sa terrace na yan, pag sumisingaw yan sa sobrang init ng araw guys, kasama yan pumapasok sa loob ng bahay. Kaya usually mga ganitong bahay, sobrang init na ito pagka summer. And then ganito naman yung itsura niya sa likuran. Pinasok na, ah, binuksan natin yung pintuan. Ayan, meron din siyang makipot na garden lang. Pero hindi yan pwede kasi sa garden guys kasi nga dito sa Japan may rules talaga na hindi ka pwedeng sumagad ng bahay. Tapos yung kitchen niya, ayan, maluwag. As in, kaparehong kapareho siya nung dati namin tinirhan na inalisan namin ng bahay. Uh, maluwag din yung lababo niya. Yun nga lang talagang istorbo yung island kitchen. Tapos ganyan, kalawak yung kanyang garden. Kaya nagustuhan ko to, sabi ko, ay pwede ko mag-farming dito. Kaya lang kung five years na uuwi yung may-ari, tapos ginawa ko na yung garden na yan at ginawa kong taniman. Medyo marami kong titiklopin. So ayun, nagdalawang isip talaga yung lola nyo. At, at hihintayin na lang natin yung ating lotto jackpot na ma-withdraw para magawa natin yung ating dream house. Yun na lang talaga yung pag-asa natin. Ang maganda lang dito guys kasi nga mountain view siya, which is favorite ko talaga yung super province. Tapos uh, may mountain view. Yun nga lang, medyo malayo tayo sa dagat. Si mami niya guys, kumakain. Kaya tayo magsisip-sip ng kanyang plema sa lalamunan. Gumagaralgal siya. So, kailangan nasasak yung kanyang laway sa lalamunan. Kasi kung marinig nyo guys, may halak siya. Para hindi nag-i-stuck sa lalamunan niya, kailangan sinisip-sip siya palagi ng ganito ni mami niya. Uy, very good, very good! Very good yung baby ah! Mm, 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 mm. Oh, daijoubu, daijoubu. Oh, siya, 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 siya. Nagulat siya eh. Mm, good job! Good job yung baby! Good job! Kuha yun, eh, bikurishita ne. Mm, good job. Yun yung bumabara sa lalamunan niya kanina, parang, oh, good job yung baby. Nagugulat siya minsan sa sarili niyang ubo, sa sarili niyang bahing. Eh, good job yung baby! Nilabas yung plema sa ilong. Oh, so May times na sinusumpong siya ng ano guys, tissue. Bigla na lang siya naninigas. So, good job yan baby ah! Wala nga. Bantay sarado talaga siya guys. Tapos yung gatas niya yun nga, namumuo sa ilong niya. Oo. Oh, sure, sure, sure. Tagal nila mami eh, no? Hmm. Ayan, sipsip na natin yung barado ng kanyang plema sa lalamunan. Hmm. Oh, wala na yung halak niya. Hindi bumabara-bara kanina. Tapos ito, papasok mo lang to sa plastic bottle naman para huhugasan naman siya ng tubig. Kasi may mga gatas tsaka sipon na bumabara dito sa tube niya. Ito naman yung papasok dito sa tubig para mawash. Ayan, sisipsipin yan para madrain yung bumabara na dumi ng sipon niya tsaka ng plema niya. Ayan. Siyempre, kailangan lagi malinis yung kamay natin kasi pinapasok natin ito sa kamay niya. Ay, sa ilong niya at lalamunan niya. Tapos, may case to actually. So, ayan. Lalagay lang natin dito sa kanyang bag. So, ayan. Maluwag na yung paghinga ng baby. Good job! You say hi to camera. Hi! Hi po!
And then after nilang kumain ng ramen ay dumiretso naman kami ng Tokyo dahil mamamasyal tayo sa palatandaan na nasa Tokyo ka na kapag sobrang dami na ng building na nakikita nyo.
Aqua Park.
At syempre hindi mawawala dyan yung Sky Tree. Ayan, nakikita nyo yan, pinakamataas ngayon na tower dito sa Japan. At nandito na nga tayo, kaya naman nagpapapicture sila kapatid dyan at yung anak niya kasi nga pangatlong balik na nila dito at sinusukat nila yung height nila. Actually, ang sikat dito sa Aqua Park na to ay yung Maguro Aquarium.
Yung
Kasi nga di ba kadalasan nakikita natin ay yung mga iba't ibang isda lang, minsan may whale at may shark. Pero dito guys, ang sikat dito ay yung Maguro o yung tuna. Alam niyo maganda dito sa Japan guys, kapag ganito may mga entrance, iba-iba ang presyo, iba ang presyo ng bata, ng estudyante at ng ano, ng adult at ganoon din ng senior.
Bakit mahal ito? Ang kaliwa sabis?
Mas malaking tipid kapag ka mga estudyante.
Kasalanan mo.
Minsan may libre pa nga na ano eh, na lugar kapag estudyante ang kasama mo, yung adult lang ang babayaran mo.
Eh, pag high school, ay pag elementary guys, libre pa.
So yun ang nakakatawa dito sa Japan.
Tapos hindi ka na ng I D dito pag sinabi, pag sinabing elementary.
Tapos hindi mo na kailangan magpakita pa ng I D. Basta sabihin mo lang na senior ka, bata ka, estudyante ka, ay alam na nila yun automatic.
Di ba? Dito, oh, hindi ka na hinga ng I D.
Honest nga kasi din ng mga Hapon.
Okay.
Tapos dito tinuturo nga ni Papa yung Disneyland, katabi lang to ng Disneyland.
Pero
At niinggit nga si <laughs> Ate Akari kasi nga hindi pa siya nakakapunta dyan na may isip na siya kasi last pumunta kami dyan ay batang-bata pa siya, siguro mga five years old, four years old.
so, ayun guys.
Kaya hindi niya pa natatandaan masyado at hindi pa siya pwede sa mga ibang rides na matataas.
Kaya sabi ko, next time na lang tayo babalik dyan kapag hindi na tayo masyado goal sa oras. Tapos alam nyo, nakakatawa dito sa pinuntahan namin. Actually dito sa Japan talagang priority yung may mga baby car, yung mga naka-wheelchair, at yung may mga kapansanan. Meron silang daanan na para lang sa mga naka-wheelchair at naka-baby car na katulad nito. Talagang private, private lang to. Kumbaga itong dinaanan namin na to guys, mga daanan lang talaga to ng mga staff. Pero dahil nga para hindi kami mahirapan kasi may mga hagdanan, ay eto dito kami pinadaan.
Galing guys, nakaka-amaze.
Papasok dito sa may Aqua Park.
Alam niyo kung bakit? Iba yung route ng mga ano, may mga baby, may mga cart, tsaka yung matatanda. Shortcut kumbaga. Tapos ito, tignan nyo. Oh. Tapos hindi dinadaanan ng tao na ano. Oo, yung meron lang mga cart talaga dumadaan. Kasi may hagdanan doon. Ba, my love? Arigato. Hi, my love. Okay lang yan. Laway, labas ng labas.
やはりペンギンたちに合った餌やりの工夫だったんですね。というところありましたら、その場で手を挙げて教えてください。
A gentle breeze whispers a sweet goodbye to dreams of distant lands far away, where worries fade and shadows play.
Ending.
Sipping coffee, warm and sweet, a moment's peace.
Iiyak na siya, pinipigilan niya lang, bilisan mo lang. <laughs> Okay na. Paiyak na siya.
This cozy space
Ang enjoy niya naman. So nagpapaikot-ikot yun. Ah, umiikot lang pala sila sa ilalim.
aroma fills the air with glee. A comfort and embrace just for me.
あ、これが目のところにある魚ね。
With every sip, a new story unfolds.
魚いないね。Guys, ayan yung Tokyo Tower. O, di
Future beholds.
yan yung mga istorbo dito sa mga daanan na nirereklamo lately ng mga driver na Chinese, ay na Japanese. Kasi ayan o. Tignan mo naman o. May license naman yan, kaya lang istorbo nga daw sa daan.
Ayan, di ba't di ka lumaban?
Oh, ayan guys, oh, mga, ganyan ang mga fashion ng mga Japanese dito.
パパ、ドア開けてく
Dance.
Oh, lilingon oh. Tingnan mo, nililingon si Ate Asuka.
A fleeting moment, a stolen glance
Papunta ng shopping shop.
Tumitingin si Kuya sa kanya, tingnan mo. Oh.
at the world outside, bustling and bright.
Ano, oh, may, nag, may nagyakapan pa.
Oh. Oh.
Haven,
Bago attention. Ito, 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 ito. Ito.
everything Right.
Ba yan, hindi pa natapos.
Hindi yan, walang paalam yan.
Sipping coffee,
Ayan o, tingnan mo ganda ng fashion niya. O, ganyan ang mga fashion dito. Wow. Simple lang pero ang galing ng dating niya, di ba? O, nakaboots pa siya kahit di umuulan. Ah, ganyan ka lang mo uniform.
In this cozy space, I seal my fate.
Hindi yan uniform, guys. Wala yan. Ganyan lang eh.
As the last drop lingers on my tongue, a sense of calm like a song unsung.
Kakain ba?
The world awaits, but I'm ready to face with a warm heart and a coffee embrace.
Ayan, tas sa building na to.
SweetLife T V and coffee's gentle sway.
<laughs> Kaya <laughs> Ayun o, ayun.
Find solace and peace in every day.
Okay.
Origami. Ano origami?
Ito dyan, kawaii.
Sunrise paints the sky in hues of gold.
Origami. Sky tree.
Another day begins, a story to unfold.
Ito po, huwag ka mag-awak na mabasagin dyan, anak. Ay, Diyos ko.
With you beside me, hand in hand we stroll.
Ay, dyan.
The world awakens, beautiful and bold.
Guys, libre lang dito kasi sa Tokyo Tower. Kaya lang, meron lang mga souvenir shop, pwede niyong bilhan.
Sweet life, oh so sweet.
なんで ただだよね。すごいね。
Every moment a precious treat. With you, my love, my heart complete.
すごいkawaii.
In this sweet life, our love's replete. Through
My love love.
あれかっこいい建物。
Hmm. Gising yung my love love ah.
the air.
Hmm. Pinoy yarn.
No worries, troubles, just
Ah? Hmm, tagtak pa oh. <laughs> Yun oh, may pagtaktak pa oh.
The sun's warm embrace, gentle love and care.
Gusto na tayo kakain guys. Puro puti. Nakita niyo ba si Cong T V?
In this sweet life, happiness we bear.
Nahiya nga ako magtago. Hindi ko kilala eh. Di ba yun? Yan ang bumibili.
Sweet life, oh so sweet.
Kaya, sure ka? Sandali. Ay, seno.
With you, my love, my heart complete. In this sweet life, our love's replete. Like a gentle breeze, our love flows free. A symphony of hearts in perfect harmony. Through changing seasons, our love will always be a timeless treasure for eternity. Sweet life, oh so sweet. Every moment a precious treat. With you, my love, Our heart complete. In this sweet life, our love's replete. As the day descends and stars begin to gleam, we'll hold each other close, living the dream. In this sweet life, our love supreme, a love so true, it will always beam.